Ang laki na ng pinayat ni Jonathan, mga kawaki, oh. Ayan, oh. Sus Mariusip. Eh? Ay, lumalabas.
Hindi kaya yan dati, medyo mataba yan.
Oo.
Pumayat, oh.
Pumayat na talaga.
Oo. Oo.
Oo.
Pumayat, pati yung ito ko. Oo. Dati ganyan katabayan.
Oo.
Ngayon nabawasan. Pati mukha ko.
Oo.
Ito kong dibdib. Dati medyo mataba.
Yung kabilang braso mo.
Lumubog eh.
Yung kabilang braso mo.
Ganun din, parehas lang.
Oo nga.
Masakit nga eh. Ano na ngayon eh. Isang buwan na hindi ako uminom ng gamot. Saka isang araw na ngayon. Kasi, hinintay ko pa yung resulta eh. Para makainom na ako ng gamot. Hindi pa pumupunta.
Ah, teka lang.
Wikwi, wakwak, wakiwa, ayi, bira.
Nako po, mga kawaki. Nandito na naman si Jonathan. Ayan. Ikaw ba yan, Jo?
Ako.
Ikaw talaga yan?
Ako.
Ay.
Bago lang ako.
Ha?
Bago na yung itsura ko.
Nagbago na?
Pumayat na eh.
Eh.
Kasakit.
Nagkasakit ka ba?
Oo.
Oo, halika dito. Pasok ka muna. Kat ka lang. Sandali lang. May kukunin lang ako. Ha? Ah, mga kawaki, medyo safety tayo ngayon. Napanood naman na natin yung mga video nung nakaraan. Hindi naman sa nag-inarte tayo. Pispas nga muna kay para sigurado tayong ligtas. Bago yan, natupi-tupi lang. Hindi, hindi. Ibuka mo, ibuka. Oo, pinubuka yan. Yan. Yun. Oo, pasok ka dito. Oh, upo ka dito, Tan. Yan, yan. Oh, atras ka na lang konti, Tan. Yan. Ayan. Lang. Bakit eh, na pasulpot ka yata dito? Tan?
Oo. Sadya ako eh.
Ha?
Sadya ako sa'yo.
Sadya? Ah, ka lang, dali lang tana. Ayan. Interviewin natin ngayon si Jonathan kay Medyo na surprise ako sa pagdating mo ngayon dito ah. Ang laki ng pinayat mo, Tan.
Malaki nga, ito.
Ha?
Malaki daw.
Malaki. Gusto kasi makita ng mga viewers natin kung ano talaga yung pan mo ngayon. Yung katawan mo ba? Oo. So, eh, tanggalin mo muna yung face mask. Ayan. So, ang laki na ng pinayat ni Jonathan, mga kawaki, oh. Ayan, oh. Sus Mariusip. Eh? Ay, lumalabas.
Hindi kaya yan dati, medyo mataba yan.
Oo.
Pumayat oh.
Pumayat na talaga.
Oo. Oo.
Oo.
Pumayat, pati yung ito ko. Oo. Dati ganyan katabayan.
Oo.
Ngayon nabawasan. Pati mukha ko.
Oo.
Ito kong dibdib.
Yung kabilang braso mo. Yung kabilang braso mo.
Ganun din, parehas lang.
Oo nga.
Masakit nga eh. Ano na ngayon eh.
Grabe.
Isang buwan na hindi ako uminom ng gamot. Saka isang araw na ngayon. Kasi, hinintay ko pa yung resulta eh. Para makainom na ako ng gamot. Hindi pa sila pupunta.
Ah, teka lang. Sana, sandali lang tana. Kasi maganda yung maliwanag eh. Na usapan natin eh. Marami kasing nagtatanong tan. Tungkol doon sa akin ba, tungkol doon sa mga napanood yata nila yung video. Sa isa sa kasamahan nating mga vlogger din. Actually, napanood ko rin yon. Oh. Na medyo masama loob mo sa akin.
Kuya Renji, unang sinabi yun ata eh.
Kay?
Kay Kuya Renji.
Parang nandoon, oh, parang nandoon.
Sinabi ko lang, isa lang yun.
Ano yon?
Isa lang yun.
Anong isa lang? Anong isa lang sabi mo doon?
Sinabi ko lang, isa lang yun. Di ba nagblanta sa iba na tao na may siraulo.
Oo. Oo.
Tapos sinali. Tapos, ewan ko kung yun. Sinali mo ko ron, nabanggit mo ron na ano, nagdadabog pa ako, pag-ibigay ako ng pera. Bigyan mo ako nagdadabog. Doon ako nagtampo sa'yo, sinabi ko lang yung kay Kuya Renji o kay Buddy. Yun lang. Kundi, yun ang sinabi ko doon.
Ah.
Yun lang sinabi ko kasi napanood ko eh.
Napanood mo yung video?
O yung vlog mo doon sa tao. Napanood ko tapos nakapagsalita ka ng tinatampo ko na Nagdadabog daw ako pag ako bibigay ng pera. Kahit konti. Hindi ako ganun.
Okay.
Hindi ako ganun nagtatimpo. Kaya nagdadabog.
Di ba nung uli ka dito pumunta, sinabi ko sa iyo na ito lang muna pera ko kasi wala nga rin akong pera noon eh.
Oo. Oo.
Dahil hindi naman lahat ng oras may pera tayo minsan.
Oo.
Ayun. Eh, ang sabi ko sa'yo, bumalik ka na lang sa ibang araw.
Oo.
Tandaan mo ba yun?
Oo, alam ko.
Balik-balik ka lang.
Kaya sabi mo rin kasi, sabi mo rin kasi kaya, huwag ka na pupunta na punta rito kasi wala ka.
Sabi ko na,
O, di ba, hindi ka na pupunta na punta.
hindi, wala ko sinabi ganyan.
O, di dati, kasi huwag masyadong madalas. Kasi, tuwing linggo lang ba yun, hindi matagal.
Hindi.
Sabi mo pa nga dati. Tapos, yun, nakaluto. Sa malayo.
Ay! Bira.
Mang alam mo, Jonathan, yun ang nasa, ano eh, yun ang nasa isip mo, ano. Pero ako, yun din ang nasa isip ko eh. Yung sinasabi ko doon sa may video, ano. Ngayon, kung dahil doon sa sinasabi ko, eh, sumama ang loob mo, eh, wala kang magagawa, eh, pasensya ka na lang. Pero kasi ako, yun ang nakikita ko, Jonathan.
Pero,
At saka yun din ang nakikita ng mga viewer. At saka yung mga basher. Ngayon, ikaw, kung hindi naman yun ang nasa loob mo, mabuti.
hindi nga yun.
Mabuti. Kasi, kumbaga, napapanood kasi nila na wala kang kasiyahan, puro kang nagrereklamo sa tuwing binibigyan ka. Kumbaga, kung sino yung kausap mo, kampi ka. Kagaya halimbawa, kung ang kausap mo, kampi ka sa akin. Kung kakausap mo naman yung ibang mga vlogger, kung ano naman mga pinagsasabi mo. Kasi, napapanood po nila yan. At saka yung mga halimbawa,
A few inches later.
ay, sabi ko na. Tumawag na tayo. At saka, Joe, madalas nila kasing napapanood yung mga viewers natin na lalo na yung mga solid kay kabusiness. Kapag may mga sinasabi kang laban doon sa kay kabusiness, siyempre, nagdaramdam yung mga yon. At hindi lang yung mga yon, lalong-lalo na Ang wala tayong magagawa kasi yun ang nasa takbo ng utak mo, yun sa isip mo eh. Kumbaga, ikaw na rin ang may sabi na yung binidyo ko, yung may tama yung utak, di ba?
Oo, kung yan ba yun?
May saltik, no? Yung video na yun yata, doon ako yata nakapaliwanag. O kaya baka itong huling video ko, kinuha ko kasi yun eh, in-private ko. Kasi maraming mga mapasok na basher, kaya in-private ko muna mga masasabi ko lang, huwag ganon. Kasi hindi naman natin sila nakausap ng personal. Kung personal natin sila nakakausap, makapagpapaliwanag ka kagad kung ano yung side mo. At ikaw na rin ang may sabi na katulad nung kausap ko may saltik, may tama, eh, parang may mas tama, may tama pa sila siya sa'yo, di ba? Kasi kung ako magnalisa, Jonathan, ibang klaseng tama ang meron ka eh. Ibang klase. Hindi lang tama sa likod, na sinasabing hindi lang may TV ka. At siyempre, sa tingin mo ba, sa pag-iisip, meron ba?
Wala naman.
Ha? Ha?
May kunti lang.
Wala, wala. Konti lang. O yun.
Ito nakikita ko nila eh.
Ayan ang maganda kasi.
Nakita nila yun, na parang may kunti daw ako eh.
May konti.
Sabi nila parang may kunti.
Oo. Oh, pero itong si Jonathan, ito lang na parang may konti sa tingin ng iba, sa tingin natin. Pero talaga yun. May ganun talaga. Iba kasi ang pan, ang principle, takbo na mindset ni Jonathan, at yung principle na nakatatak sa utak niya. Kasi si Jonathan, hindi naman ito nakapag tapos ng grade 2 eh, di ba Tan? No? At yung ambience, yung mga nakapaligid sa kanya, yun din yung mga tao na, siyempre, hindi naman natin minamaliit yun na, siyempre, hindi mo mga nakapag-aral. Yung mga pag-uugali niyan, halos hawa-hawa yan eh, di ba Tan? Halos hawa-hawa yan. Kaya, parang nahawa yung pag-uugali ni Jonathan doon sa mga nakapaligid sa kanya na may pagka-arrogante ba? Na siyempre, pinipilit na talaga yung katwiran niya, tama yon. Di ba? Kahit na sabi, kahit ano payo natin sa kanya, kasi nasa isip niya, yung katwiran niya tama yun eh. Tama para sa kanya yun. Wala siyang magagawa. Kaya maraming nagsasabi, Jonathan, na kung ikaw ay nakapag-aral, eh, sa galing mong mga tuwiran, baka ikaw ay Mataas ang posisyon sa lipunan. Baka ikaw ay isa sa barangay captain, barangay kagawad, barangay tanod, o kaya basta barangay, o kaya baka naging mayor ka pa o ano. Parang gano'n eh, kung i-analisan yung maigi, no? Kaya napagkamalan ka na may tama ang utak. Kasi talagang nangangatwiran ka at dinidiin mo. At saka yung hindi mo nagustuhan, sinasabi mo. Oo, ba?
Yun, napapanood ko naman sa ano, cellphone ko eh.
Oo nga, ibig kong sabihin, yung hindi mo nagustuhan doon sa mga sinasabi ng mga vlogger, ay sinasabi mo. Halimbawa lang, bigyan kita ng sample, sinabi mo doon sa video, na kay ka-business. Sinabi mo kay ka-business na, wala, hindi totoo yan, wala yan ka-business, hindi na ako, natandaan mo, sinabi mo ron. O ano sinabi mo? Sige nga.
Kaya yung ngayon lang.
Oo, itong kan. Sinaway ka nga ni Reggie eh. O, sinaway nga ka ni Reggie. Nangangako.
Ayun.
Oo, sinasabi mo nangangako pero hindi tinutupad.
Ay, kay Badi ata yun.
Diba yun? Oo.
Ah, ito. Di ba yung kay Ranger, kay Badi?
O, sige, kahit kanino yun. O, kay Inday Gini mo yun, o ano yan.
Ayun, sinabi ko yun.
Na sinasabi, alam mo, para sa akin, kung ako sa side ni ka-business, sasama loob ko siya at magagalit eh. Kasi alam mo kung bakit, ito yung Jonathan, tandaan mo ha. Una, sinabihan ka na niya na unawain mo ha, sinabihan ka na niya na mag-stay doon sa inaalok yung bahay. Tapos ilang beses ka na rin yan sinabihan na doon na kayo mag-stay, doon na kayo maglalagi at iupa ka ng bahay. Bago pa yung gagawing bahay na, yung ginawang bahay na yon na para sa inyong dalawa sana Nanay Marita. No? Bukod pa doon, nung nauna pa yon, di ba kumuha siya ng inuupahan bahay para doon kayo tumira, tama ba?
Hindi, wala.
Okay.
Yung kay Damulag lang yun.
Hindi, nung unang-una pa.
Ay, yung una ba yun?
Oo.
Bago kayo napunta kay Daikini.
Alam ko.
Ayun.
Oo, natira kayo doon. Pinapaliguan pa ni sila ni mga MC, Nanay Marita eh.
Yung kay Damulag nga yun eh. Sabi niya mag-uupa ng bahay.
Eh, hindi pa yan, iba pa. Itong nung una-unang-una pa.
Ay, yung una.
Oo.
Ay, yung unang nakatira kami doon.
Oo. Di ba may mga papag kayo doon? May mga, oh, saan ba yon?
Oo. Sila Bukno yun. Kay Bornok yun.
Oh, yun. Doon sa lugar na yon. Inupahan ba yon o ano yon?
Oo.
Oo, inupahan.
Upa.
Yan ang tinutukoy ko. Kaya nga kumpleto na kayo doon. May papag. May May mga kalan, di ba? May higaan, di ba? Tapos, umayaw kayo doon, umalis kayo doon kasi bumalik kayo dyan. Dahil ang katwiran mo noon, ayun naalala ko lang, sinasabi mo na hindi ka, nahanap-hanap mo yung lugar dito, ay hindi ka sanay doon. So, ibig kong sabihin, simulat sapul pa lang na pagtulong sa inyo ni kabusiness.
Yung,
Okay. At yung pagtulong niya sa inyo, tuloy-tuloy yun. Tuloy-tuloy yun. Ayan. So, ibig sabihin, nung unang sinabi niya na nung pag-alis niya doon, na hinatid kayo doon sa may, yan ngayon, ano ang lugar yan, P6. Hinatid kayo dyan, di ba sinabi niya na magbibigay pa siya ng alalay ng grocery sa pagkain sa inyo.
oh,
Tinupad naman ni kabusiness yun.
oh,
Di ba, sakong bigas?
oh.
Tapos may mga grocery, mga dilata. Yung binibigay sa iyo ni Pan, huwag mong isangkot yung nagbayad ka kasi yun ay binigyan niya na, nagbili sila ng grocery, tapos dinala ka ng bigas.
So, yun lang binigay niya.
Tapos, ang ginawa mo, tatanungin kita, nung nandun yung bigas, anong ginawa mo? Sabi mo, hindi masarap. Naalala mo?
Dito yung kay Ate Jenny.
Oo, oo.
Dito na kami nakatira, iba na kasi doon.
Oo, basta mayroon kang sinabi na gano'n na hindi masarap. Tapos, yung mga sardinas doon, eh, mga sardinas yun, saka may mga corned beef doon, may mga kung ano-ano. Mga dilata yun, masasarap yun. Na, eh, ano sabi mo doon? Hindi masarap.
Talaga yung kay Ate Jenny. Ay, dito pala.
Oh, nang dito na kayo nakatira sa kay Ate Jenny.
Oo.
Oo. Okay, basta sundan mo lang kasi may punto akong itatanong sa iyo eh. Ngayon, yung iba doon, nagtataka sila na hindi na kaagad na ano, nagtataka yung mga viewers, bakit mabilis maubos. Alala mo, mga kawaki, mga business, nire-remind lang natin yung mga kasaysayan ni Jonathan, no? Kasi pinapaalala ko sa kanya yung mga nakaraan na at yung mga pinagsasabi niya ngayon, no? So nagtataka sila doon na yung bigas, ang dami noon, bakit mabilis maubos, samantala mahina naman kayo kumain at dalawa lang kayo ni Nanay Marita. Diba? So may nagsabi na yung bigas daw binibenta mo. Tama ba yun?
Oo.
Okay. So,
Nasa ko lang.
ha?
Nasa ko lang.
Hinati mo. Yung kalahati, binenta niya.
Oo.
Ngayon, tama. May pag-amin siya. Tama naman yun. Ngayon, ang kalahati doon, sa pinagbintahan, ano naman ginawa mo?
May panggastos lang.
Ang gastos. Anong klaseng gastos yun?
Mga Paano gusto bilhin sa labas? Yun.
O, yun. So, para din sa pagkain.
So, kasi kakain yun.
O, yun. O, yun. Para din sa pagkain.
Kakain.
Kasi itong si Jonathan, saka Nanay Marita, dati, mahilig ko sa milk tea. Tama ba?
Kaya na, pa rin.
Hanggang ngayon?
Oh, mama.
O, milk tea pa rin naman. Basta, enjoy lang buhay.
Ako din ako nag-milk tea.
O, ha?
Hindi ako nag-milk tea.
Ay, hindi na. Okay.
Tagal na ako hindi nag-milk tea.
Ay, kung wala nang pambili, eh, magkano bang milk tea?
Kahit may pambili ako, hindi ako nag-milk tea.
Hindi na. Magkano bang isang milk tea nga dati?
Maliit, 28. Medyo malaki, 39.
Ay, mahal pa. Ang mahal pala, no? So, ayan. Ngayon,
Ito naman eh.
sa kabila na yon, bukod pa doon, marami pang mga binibigay na tulong sa iyo ni business. Ngayon, ito muli, yan nga sinasabi mo na ikaw ka-business, dito to, hindi ka tumutupad ng pangako mo, sinasabi mo ng ganyan, sinasabi mo si ka-business na hindi tinutupad yung mga sinasabi ng ka-business. Alam mo, Tan, tanungin kita. Kung ikaw halimbawa si ka-business at ako, halimbawa ikaw ha, gumawa ka ng mabuti sa tao, gumawa ka ng maraming mga bagay-bagay na tao. Pagkatapos, sasabihin ko sa'yo, ganon, oh, sasabihin ko sa'yo, ikaw ang nagbigay, palagay mo yung kalooban mo, ikaw si ka-business. Sa tingin mo, hindi ka magdaramdam?
Hindi ako lang din.
Ha?
Hindi taramdam.
Magdaramdam din talaga. Sa samaan loob, tama ba? So yun, no. So, alam ni Jonathan, ano? So yun, magdaramdam talaga.
Alam ko naman yun.
Kasi kung ikaw yun sa kalagayan ni ka-business, eh, magdaramdam ka din, di ba? Kasi sa kabila ng lahat na puro pabor ang binigay sa'yo, tapos makarinig pa ng ganon, di kasama talaga yung loob kaya magdaramdam. Pero, hindi ko sinasabi na nung mapanood ni Boss Ka-Business yan, ayan, si Boss Ka-Business, shout out po. Saka sa lahat mga kasamahan ko kagwang. Hindi ko sinasabi na si Ka-Business nagdaramdam sa iyo, ha. At hindi ko rin sinasabi na nagagalit siya sa iyo. Ang sinasabi ko lang, mga ka-business, mga kawaki, halimbawa lang po yun, na nire-reverse ko lang na yung sitwasyon at yung kalagayan kung siya si ka-business at ganun ang sasabihin sa kanya nung ibang tao, kagaya nung inisample ko ngayon. Ano? So, wala tayong sinasabi dyan na nagagalit si ka-business kay Jonathan o kaya sumama ang loob o kaya nagdaramdam. Halimbawa lang ito yung sa akin. No? So, alam mo na ngayon, Jonathan, di ba? Kahit na sino naman, damdam din. No? Kasi, Ako man eh, nung mapanood ko yung video mo doon sa kay Reggie, medyo nag-isip din ako. Pero hindi naman ako nagagalit sa'yo.
Hindi ako sa rin dear.
Kasi, Jonathan, magagalit man ako sa'yo, anong noon mapapala ko? Kasi ako, simple lang katwiran ko sa buhay, mga ka-waki, mga kabusiness at mga kawindan. Kahit kailan, Jonathan, hindi naging masama ang magpakain sa tao kung siya man ay mabuti o kung siya man ay masama. Ulitin ko lang. Kahit kailan, hindi masama sa paningin ng Panginoon Diyos na magpakain ka sa isang taong mabuti at magpakain ka sa isang taong masama. Parehas siya na maganda sa paningin ng Panginoon Diyos. Kaya kahit ano mga sinasabi nila ng mga nanonood sa'yo na huwag ka nang bigyan ng pera, huwag ka nang kasi namimihasa ka, nasasanay ka. Nakikita mo naman kahit paano talagang nag-aabot ako sa'yo, di ba? Yung iba nga, hindi na natin binibidyo eh. So, sa puntong ito, ayan, mga kawaki.
Bira.
So, mayroon naman ako ngayon. Ngayon ganito. Tapos na yon, sinasabi mo, hindi naman masama yung loob mo, hindi ka naman ganon. Sinasabi ko naman sa'yo, sinasabi ko naman yung side ko, kung bakit ko sinasabi sa'yo na parang nagdadabog ka. Nung huli ka kasi dito pumunta eh, hindi ka na bumalik. Pero salamat naman at hindi ka naman pala nagdadamdam at hindi ka naman pala nagdaramdam. Ha? Kaya lang eh, kinikwento ko roon, kaya medyo napasama ko roon. No? Ngayon, dito na tayo, di ba? Mga kawaki, nakikita naman kasi natin sa mga video ng mga past, mga nakaraan na mga ina-upload ng mga kasama natin. Influencer, shout out kay Reggie, kay Inday Jean, at saka kay Boss Tekin Body, shout out po. Mabuti naman at sumama ka sa kanila na nagpa-pick up.
Ano ako?
Yun ang isa sa pinakamaganda na nagawa mo, ano? Kasi, kung hindi ka magpa-pick up, pag lumala yung karamdaman mo, yung sakit mo, eh, paano na si Nanay Marita, di ba? Sabi nga nila doon sa video, paano kung ikaw pa unang mamatay? Sabi, paano na si Nanay Marita, di ba? Lalo, lalo kawawa. So, ayan. Bakit nga pala napunta ka ngayon dito sa akin?
Hindi lang akong tulong, pangkain lang. Kasi dalawang araw na si Buddy hindi pumunta eh.
Ay, dali, dali.
Naubos na yung
Okay.